Welcome to this channel. Panahon ng Kapaskuhan. Atin gugunitain kung ano ang naging layunin ng banal na pamilya sa pagpunta nila sa Bethlehem, kabuwanan pa naman ni Maria at mahirap na sa kanya ang mag-travel. Sad to say, wala pong nagbukas ng pintuan sa kanila. Marami rin ang pwedeng tamaan sa presentasyong ito. Paumanhin po, realidad lang ng buhay. Ating i apply sa kasalukuyang panahon ang dahilan ng mga innkeepers sa Bethlehem, why there was no room in the inn for the Holy Family. Bakit hindi nila nabigyan ng maayos na matutuluyan ang banal na pamilya? They were rejected because people were too busy attending to their own interest. Ito ang gusto ko, kailangan ko ito, dapat ganito ako, gusto kong makuha ang bagay na iyon, at marami pang iba na ang lahat ay about me and myself. Idagdag natin sa pag-uusap the reasons why Jesus is continuously rejected in the present life situation. It's because of our sinfulness. Wala pong nagmamalinis, lahat tayo ay may bahid ng iba't ibang uri ng kasalanan. Iba-iba nga lang ang bigat at ang mukha ng mga ito. Kagampanan ni Maria noon nang lumabas ang isang kautusan mula sa Romanong emperador na si Augustus, na ang lahat ng nasasakupang kaharian, kasama na ang mga lalawigang Hudyo, ay kailangang magpatala kasama ng kanilang mga naninirahan. Ang census ay isinagawa ni Herodes na sang-ayon sa sinaunang kaugalian ng bawat tribo, kabahayan at pamilya. Ang punong ulo ng bawat pamilya ay obligadong bumalik sa kanyang pinanggalingan sa layunin ng pagpaparehistro. Labis ang naging kaguluhan at pagkalito ng mga tao. Si Jose ay mula sa lipi ni David at kailangan niyang magbalik sa Bethlehem ayon sa kautusan. Matyagang sumunod sina Jose at Maria dahil alam nila na ang lahat ng bagay ay mula sa Diyos. At ito ay alinsunod sa kanyang plano na ang tagapagligtas ay manggagaling sa lipi ni David at ipanganganak sa Bethlehem na ang kahulugan ay House of Bread. Si Maria ay kasama dahil kailangan niya ring magpatala. Napakalamig ng panahon noon na buwan ng Disyembre. Nandyan pa ang paminsan-minsang pag-ulan at pag-ihip ng malakas na hangin. Kung kaya't napakahirap ng kanilang paglalakbay. Akyat baba sa maburol na lugar at sa kapatagan. Inabot sila ng tatlo at kalahating araw bago nila narating ang pampublikong bahay tuluyan ng lungsod. Dahil nga sa dami ng tao na tumugon sa panawagan, ang mga bahay tuluyan ay okupado lahat. Kumatok sila sa maraming pintuan, ngunit walang magpatuloy sa kanila.
Na dapat sana ay nagpapahinga na sila sa sobrang pagod, lalo na sa kondisyon ni Maria. Sa kanilang patuloy na paglalakbay upang maghanap ng masisilungan, nakarating sila sa labas ng bayan. Nasumpungan nila o marahil may naawang magpatuloy sa kanila sa lugar na kulungan ng mga hayop o kwadra. Matiyaga na lang nilang inayos para makapagpahinga at doon na ipinanganak ang hari ng sanlibutan. Tunay na ipinakita ng Diyos ang kanyang kababaang loob. Dumating siya sa mundo bilang isang bata, nangangailangan ng mag-aalaga at gagabay. Susunod siya sa gagawing pagpapalaki sa kanya ng kanyang mga magulang. Walang nagpatuloy sa kanila. Pwede ba nating silang patuluyin man lang sa espasyo ng ating mga puso? Pasko na naman at patuloy na nagiging maaligaga ang mga tao. Mahaba ang what to do list. Busy preparing and tending with so many details, people, things and events, with so many agendas. We make room for lots of things. Lahat ng gusto at pangangailangan ng mga pamilya, kaibigan, co-workers and sometimes to include neighbors ay nakalista at pinaghahandaan. Kahit na sinasabing ang hirap ng buhay, subalit kapag kapaskuhan na, marunong mag-adjust ng sinturon. Shopping dito, shopping doon, paroon at parito, preparing house decorations, planning school and office events for the Christmas parties, masyadong busy ang mundo. Yes, ang mundo po, everything that the world can offer. Nakakalimutan natin, o should we say second in line lang, ang true meaning ng kapanahunang ito. May isang batang dumating. Naghahanap ng masisilungan ang kanyang mga magulang upang maipanganak siya ng ligtas at maayos. Subalit walang gustong tumanggap sa kanila. Hari siya, subalit hindi nakilala ang kanyang pagiging hari. Sa halip na mamahaling hospital, sa isang munting sabsaban siya ipinanganak. Walang nagbigay ng parangal o sumalubong man lang. Instead of welcoming hands, he was rejected. Ating tatalakayin ang mga kadahilanan kung bakit patuloy nating tinatanggihan na patuluyin ang batang naghahanap ng masisilungan. Greediness to power, prestige and money. Hindi po natin nilalahat, lalo na sa larangan ng politika. Dahil sa kasakiman ng mga tiwaling nanunungkulan sa gobyerno, maraming mahirap ang patuloy na naghihirap, walang makain, walang masilungan, napagkakaitan ng edukasyon, tulong sa kalusugan, natatapakan ang kanilang mga pagkatao, at walang hustisya. Maraming gumagawa ng mga bagay na labag sa batas. Hindi lahat ng mga taong ito ay likas na masasama. Mga biktima din sila.
Dahil sa kahirapan ng buhay. Dahil walang oportunidad. Kailangan nilang malagyan ng laman ang kanilang mga sikmura. May mga anak silang nag-iiyakan dahil nagugutom. May mga pamilya na matindi ang karamdaman. Ang mga tiwaling politiko na ito, hanggat may makukurakot ay hindi titigil. Tulad nila ang mga linta na hindi titigil ng pagsipsip ng dugo. Ang sambayanan na biktima ng kasamaan ng mga politikong ito ay tulad sa batang Jesus, they are rejected. Sorry Jesus, no room for you. Alta social. Hindi po natin nilalahat ang mayayaman sa lipunan. Ang tingin sa mga mahihirap ay busabos, walang pinag-aralan, kayang paikutin sa kanilang mga palad at mga Indio. Na ganoon ang katawagan sa mga maliliit noong panahon ng Kastila. Ang mga tao na ganito, ang turing nila, sila ay katulad ng batang Jesus, rejected too. Sorry Jesus, no room for you. Mga pasyente sa hospital. Hindi po natin nilalahat. Pero ang kalakaran ng karamihan ng mga hospital ay down payment muna bago buhay. Kung wala, magtiis kang maghintay bago maasikaso. O kaya, will be ignored. Lalo na kapag mahihirap, sisinuhin ka pa at kung swertihin pa ang tao, makakarinig pa ng pag-alipusta. Matanggap ka man sa hospital, ikaw rin ang bibili ng gamot. Wala na ngang makain, gamot pa ba ang iintindihin? Ang pagkakait ng maayos na serbisyo para masagip o madugtungan pa ang buhay ng tao ay tulad ng batang Jesus, rejected to. Sorry Jesus, no room for you. Mass media. Hindi po natin nilalahat. Hindi nila lahat inuulat ang totoo na dapat malaman ng taong bayan. Maraming restrictions, maraming nakatago. Lagi nilang sinasabi, totoo ang kanilang serbisyo at walang pinapanigan. Pawang mga kabaligtaran naman, because of vested interest nila, may mga pinoprotektahang malalaking tao, itatago at twisted ang katotohanan. Sila ay tulad ng batang Jesus, ang tunay, tapat na paglilingkod sa tao at paglalahad ng katotohanan ay rejected too. Sorry Jesus, no room for you. Cohabitation. Pasintabi po sa nakakarami, hindi po tayo nagmamalinis, but we are dealing with truth here, and the truth is not something but somebody. The truth is Jesus, as he said, I am the truth, the way and the life.
No one comes to the Father except through me. It's the dictate of the society. Ginagawa naman ito ng marami, di ba? Sabi nila, buhay ko ito, masaya ko dito, wala akong inaagrabyado, gusto muna naming makilala ang isa't isa, what if hindi kami compatible? Mabuti na ito, walang total commitment and responsibility, at marami pang hindi mabilang na dahilan. Dahil nga, we are all after the pleasure of this world, people ignore sin, they thought these are normal ways of life. Magtawa man ang mundo, but sex should be for married couples only, and should be open for life as it is the law of God. Salvation is not about the dictate of the society, it's about following God's commandments. Mahirap po talaga. Napakahirap, kaya kailangan tayong lumapit sa Diyos at hingin ang kanyang tulong. Lumapit po tayo sa simbahan. If need help, in discernment including divorces and remarriages, we can go to church for guidance. Kaya maraming bumabatikos sa simbahan. Sinasabi ipokrito daw ang simbahan, kaya maraming umaalis. Ganoon din naman noong kapanahunan ni Jesus, di po ba? Ang mga Sadusis at Parisis ay mga galit kay Jesus dahil totoo ang mga sinasabi niya. Truth hurts. Sinasampal sila ng katotohanan dahil puro sila ipokrito at hindi nila matanggap ang mga iyon. For not following God's commandments, we are rejecting the child Jesus. Sorry Jesus, no room for you. Addictions. To foods, drugs, sex, social media, work, alcohol. Ang lahat ng addictions, for whatever forms they may be, will lead our lives into total mess. Ano ang idudulot ng mga ito sa buhay natin? Sa mga taong nagmamahal sa atin? At mga nasa paligid natin? Magdudulot ito ng napakaraming negativity at mga problems sa personal, family, society, and even to the world, in general perspective. It leads to more sinful acts like rape, stealing, killing, as long as we get what we want. Kasi nga po addicted na tayo, wala na tayo sa wastong kaisipan, kaya mess up na ang mga dispositions natin. If we are slaves of any kind of addictions, we are rejecting the child Jesus. Sorry Jesus, no room for you.
Abortion. Lalahatin na po natin everything that has something to do with it. Tulad ng batang Jesus, rejected, ang mga batang hindi binigyan ng pagkakataong mabuhay ng kanilang mga ina. Sila ay may karapatan at dignidad din, subalit pinagkaitan sila. Ang sabi ng kanilang mga ina, katawan namin ito, may karapatan kaming gawin ang anumang gustuhin namin. Dugo pa lang naman eh, hindi pa tao. Maling-mali po sila. Pahiram lang po sa atin ang lahat ng meron tayo. Wala tayong pag-aari sa mundong ito, kundi ang mga kasalanan natin. Yun lang ang atin. Ayon sa banal na kasulatan, human body is the temple of the Holy Spirit, therefore God is the owner of our bodies. We are just caretakers. Pakiusap po, bigyan ng karapatang mabuhay ang mga bata. Kung ayaw ninyo talaga, o kaya ay aksidente lang, o kaya hindi na ninyo kaya ng isa pang anak. Huwag po ninyong patayin. Ipaampon ninyo. Marami naman pong agency na pwedeng tumulong sa inyo. Bigyan ninyo sila ng pagkakataong mabuhay. May kwento nga po. Marami ang nagdarasal, bakit hindi pa ibinibigay ng Diyos na matuklasan ang mga gamot sa cancers, H I V, at iba pang mabibigat na karamdaman? Ang sagot ng Diyos: matagal ko nang ibinigay at patuloy na ibinibigay pa ang mga batang gagawa at tutuklas ng mga gamot na ito, subalit pina-abort sila at patuloy na pinapa-abort ng kani-kanilang mga ina. Tulad ng batang Jesus, ang mga batang ito ay rejected. Sorry Jesus, no room for you. Gay union or marriages. Pasintabi po ulit sa pwedeng tamaan. Inuulit po natin, hindi po tayo nagmamalinis. We keep on sinning din po. Kaya lagi rin tayong nasa confession. But the big difference is that we know we keep on falling, at may takot tayo sa Diyos. Hindi po judgmental ang simbahan. The church is not condemning the person, but the wrongful act itself. Diyos naman po ang nagsabi, hindi naman tao lang. First Corinthians chapter six, verse nine. Do you not know that the unjust will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor boy prostitutes, nor sodomites, will inherit the kingdom of God. Why God destroyed Sodom and Gomorrah? Because of their wickedness, including sins of flesh, that were associated with homosexual acts.
Sinasabi nila, God is merciful. Mga anak din kami ng Diyos. Yes po, but God is also the God of justice. Mag-iba-iba man ang mukha ng kasalanan, kasalanan pa rin. Kung sasabihin, hindi ba may bagong dokumento na inilabas ang Vatican sa pagbibigay ng pahintulot of giving blessing to same-sex couples? In the history of the Church, this is not the first time that the Church is somewhat in chaos and gives a lot of confusion. There's a lot of division when it comes to opinion. I stand based on my conscience. I will follow the teachings of the Church, given by Jesus and handed down to his apostles two thousand years ago. Every blessing is from God, therefore God won't bless a sinful act. If they want a blessing, go to confession and have firm purpose of amendment to reform their lives. God will give them blessing through the priest, in persona Christi. The argument is that God never turns away anyone who approached him. Definitely, tama po iyan. If the blessing is to be given, it means they are repenting of their sins and will be amending their lives. Ano ang sinabi ni Jesus kay Mary Magdalene, who was possessed by seven demons, na kanyang pinagaling, at isa ring prostitute? You are healed, and sin no more. Tulad ng batang Jesus, ang kautusan ng Diyos ay rejected. Sorry Jesus, no room for you. Pope Pius the twelfth once said, the greatest sin of the century is the loss of the sense of sin. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.